Paano kalakas ng trip naming magjowa? Nag-check-in kami sa Clark, Pampanga at mamamasyal kami ng nakakoat. Ganito kainit ang trip namin. Maglilibot lang naman kami dito ng nakakoat at parang turistang turista. Naksyuta! For today's ganap nga, ine-eme ko lang talaga kayo. Gusto ko lang kayong gulatin na biglaan nandito kami sa Japan. O diba? Hindi nyo yun naramdaman kasi wala din akong pasabi at hindi rin to nakaplano. Pero ngayon nga ay unang araw namin dito sa Japan at naligo muna ako. Hanggang dito, dala ko yung Kili Balm Soap. Kahit saan lupa-lupa ko mapunta, kailangan ko yung bitbitin para sa Oplan paputi ng kilikili natin. Hindi ko na muna ipapakita sa inyo yung kilikili ko pero mag-iisang buwan ko na tong gamit. May glycolic acid kasi to na nakakatulong talaga na magpaputi ng kahit anong mga singit-singit natin. Hindi lang sa kilikili pwedeng gamitin yan ha. Basta meron kayong discoloration gaya ng singit, sa wet po, pwedeng pwede. Ang weather dito sa Japan ay hindi naman ganun kalamigan pero hindi kakayanin ng pagkatao ko bilang Pilipino. Dry skin din ako pagdating dito dahil nga malamig. Buti na lang talaga dala ko tong bago kong sunscreen na ginagamit, ang Beauty Love. Nakaka-moisture ng balat. Meron din to S P F thirty plus plus plus. Bago ko lang talaga tong ginagamit guys. Na-discover ko lang to sa kaibigan kong si Cristel Vlogs nung kami nga ay nasa Cebu. Nagustuhan ko siya kasi hindi siya kamahalan tas ang ganda ng finish niya sa mukha ko. Madalang kasi yung ganito eh, yung hindi ka pumepekat pagkatapos mong gamitin. Talagang may matte finish siya. Kahit si Bebo, yan na din yung gamit niya. After namin mag-ayos, hapon na siguro to at napagod din kami sa biyahe kanina. Kaya nagpahinga lang din kami tapos lumabas na kami. So ngayong pag-i-stay namin dito sa Japan, dito ko siya dinala kung saan ako nagstay before nung mag-isa lang ako sa may Ueno. Sabi ko sa kanya, ayoko na may itinerary, itinerary. Kaya maglilibot muna kami dito sa bandang Ueno lang din. Kasama kundili guys, yung gumigising ng alas otso dahil nandyan na yung sundo. Ay, ayoko ng ganun. Basta sa trip, ayoko talaga na minamadali. Yung kailangan alas otso, bumaba na kayo ng hotel. Diyos ko, sa pag-eyeliner ko pala nga, abutin na kami ng siyam-siyam. Guys, yung suot kong coat, kay Bebo yan. Pinagsasaksak ko na lang kasi yung damit namin dahil hindi ko talaga namalayan yung trip namin dito. Wala akong dalang kahit anong coat. Kaya sabi ko, dito na lang ako bibili. Wala talaga sa plano na mag-Japan kami. Pero dahil matagal na nga itong nakabook, pinush na rin namin dalawa ni Bebo. Pero ayun nga, may nakita kaming estatwa dito na pag hinulugan mo ng one hundred yen, magagaganyan na siya. Nung una, akala ko estatwa talaga siya. Naksuta, one hundred yen pala ang kailangan niya. Last time nagpunta ako dito sa Ueno Park, hindi ako nagpunta dito sa may Starbucks kasi nga wala naman akong kasama. So ngayon, nakasama ko nga to si Bebo. Sabi ko sa kanya, magkape kami dito at magyaman-yamanan. Bali, ang season nga pala dito ngayon sa Japan ay autumn guys. Kaya lang, yung punta namin medyo napaaga dahil yung mga dahon hindi pa ganun ka-brown at kadilaw. Meron mga ilang-ilang mga part dito sa Japan na madilaw na talaga yung mga dahon. Pero syempre, hanapin pa rin namin yun. Umorder lang kami ng coffee dito. Hindi man sinabi sa akin ni Bebo na napaka-pogi pala ng barista.
Hindi ako mapag-Starbucks sa Pilipinas kasi nanghihinayang ako. Pero dito, mandatory ang pag-i-Starbucks para syempre may pang my day ka at pang social climb. O, diba? Saan ka nakakita? Dalawang kape lang ang order, inabot ng alas siyete ng gabi. Charis lang, dito kasi sa Japan, basta winter na, alas singko pa lang, ganyan na talaga kadilim. Sa kabilang gilid nga, may mga nagkakagulo na mga Hapon.
Sa
So kami na dalawa ni Bebo, syempre tawid kami.
On.
Nang tingin-tingin din kami kung ano nangyayari.
Baka
Baka ako may nagbibigay ng ayuda dyan eh. Makipila din tayo. Nag-countdown lang pala sila para sa waterfall sa Naksyuta. Pagkatapos namin makiusisa dun, umalis na rin naman kami at sabi ko kay Bebo, kailangan kong bumili rugo ng damit. Sa mga hindi kasi nakakaalam, Diyos ko, ten days pa kami mag-i-stay ni Bebo dito.
Deserve.
Serve naman siguro namin dahil napakapagod namin nung nagbukas ka kami ng Arayat branch ng Menjo. Solid yung pagod namin dun, guys. Kaya sabi ko sa kanya, magbakasyon at mamahinga naman kami. Hindi na rin kasi dapat namin tututuloy dahil hindi nga namin maiwan-iwan yung Arayat. Pero sayang naman kasi nakabook na nga yung ticket namin, pati yung hotel namin. Anyway, pagkatapos namin dito, konti lang din naman yung mga pinagbibili kong coat. Yung saktuhang may magagamit lang talaga ako. Pero yan eh, ukay-ukay lang din naman kasi iiwan ko lang yan dito sa Japan.
Mag
Magkukutwari ako papuntang Arayat. Katapos naming mamili ng coat sa may book off, sabi sa akin ni Bebo, dalhin ko naman daw siya doon sa kinainan ko before na yakiniku. Sabi ko pin sa kanya eh, wag doon, may alaala kami ng waiter doon. Charing! Siyempre, pag andito kami sa Japan, yakiniku talaga ang una naming hahanapin. Ganyan talaga kami pag nagbabakasyon, guys. Una naming hinahanap pagkain, hindi tourist spot. Ang itinerary namin sa loob ng sampung araw, walang iba kundi kumain. Magbabawi talaga kami ng kain dahil nitong mga nakaraang buwan, nangayayat kami ng husto. Pero syempre, hindi ko naman yan pwedeng pabayaan. Nahanap na rin namin yung gustong yakiniku ni Bebo at dito nga kami umupo. So dito guys, tigi-tigi kayo ng lutuan, hindi kayo sharing.
Hindi.
Hindi nga lang unlimited itong kinakainan ko na to at medyo may kamahalan. Pero pwede na rin kasi nandito ka naman sa Japan.
Pero
Itong isang set na yan, siguro nasa seven hundred pesos na. O, diba? Tapos ang kanin, may bayad din. Napakalaking diferensya kung sa Menjo kayo kakain. Sa amin, two hundred eighty-nine, three hundred nineteen, at five hundred eighty-nine.
sa
Unlimited. Pwedeng pwede rin kayong mag-coat kapag kakain kayo sa amin sa sobrang lamig. Hindi nyo pa kailangan ng visa, ng ticket. Talagang pupunta na lang kayo sa amin. O, diba?
O
Ganyan ang strategy ng pagpopromote. At kahit saan lupalop nga ako mapunta, hindi ko pwedeng hindi bitbitin ang Shepo Apo Juice ko. Yan din ang rason kung bakit talaga ako nangayayat din ng husto. May ingredients kasi to na hindi kayo mapapasobra talaga ng kain at hindi kayo magki-cravings.
May
Kagaya ngayon, yun lang yung nakain ko at hindi na ako nag-refill kagaya ni Bebo. Imbis kasi na umorder ako ng soft drinks, ito na Shepo Apo Juice na lang ang tinitimpla ko. Kaya kahit saan talaga ako magpunta, nagtitimpla ako nito para syempre mabawasan lagi yung kinakain ko. Pero ayun nga, kung umabot kayo hanggang dito sa video na to, comment nyo naman kung saan kayo nakatira at ano ang full name nyo.
Pero
Dahil dyan, hindi tigi-tigisan libo ang ipamimigay ko. Mamimili kami ni Bebo dito ng pasalubong at ipapadala namin sa inyo pag uwi namin ng Pilipinas. Basta palagi lang nakashare yung mga video namin dito sa Japan. At magugulat kayo, may package na lang din kayo. Nakshoot ah!
Lang naman. Salamat!
Wait! Gusto mo ba ng ayuda? Check mo dyan sa comment section.